Open camera.
Bakit binultas mo din ay?
Sinisira talaga yan.
Sayang.
Sige, buksan mo po. Tadaan.
Ang galing ito.
Binili ni Chillery sa'yo. Wow! Gusto mo? Wow!
Sabi ko, very good. Ah, saan galing yan?
Wow!
Yung tanong ko nga ni kanina. Ang galing yan.
Lazada. Ay, Shopee.
<laughs> Yaman na si Darling ah.
Wow, ganda ah. O, sige, sukat.
Yan na.
Order sa'yo ni tatay, tsaka ni Chillery.
O, tapos,
Saka nung mga apo mo. O, ganda, no? O, ganda.
sino apo?
Ay, mga apo mo.
Parang hindi ko namalayan yun.
Ito. Ganda, no? Uy, ang ganda, oh.
Aba, siyempre.
Oh. Mimi, oh.
Ang ganda, ganda ng mag-asuot ay.
Suotin mo na yan. Pati yung duster mo. Sige.
Ito na. Aalisin ko pa ba areho na?
Oo. Huwag na, makikita sa mabuboldi-boldi ka. Patong lang para magandahan ka.
Ah, ano ko lang, ah. Sino nagbili nito?
Oh, wow! Para kang nasa ano,
Parang nasa Batanin.
mansyon.
<laughs>
Maganda ang damit mo. Oh. Ito pa, oh. Para pare-parehas tayo.
Nahan ang iyo.
Ay, sa'yo na to lahat.
Yaan na.
Opo, ito. Ito, sa'yo din. Yes, sa'yo din yan. Dali, ibaba mo, Mi. Ibaba mo.
Ah, baga ari.
Hindi ganyan. Diyos mio, Marimar yan.
Yan ang tangan-tangan ito ni si Concepcion talaga. Inalis ko na nga ay, binalik ko naman. Ay, sorry.
Hip. Pose, pose. Ganda, gusto mo?
Ikaw, buko.
Oh, buhok mo.
Oh.
Ganda? Uy, ang ganda mo.
<laughs> Maganda.
Mukha kang ano dyan, saucy na ano, yayamanin. Oh, sige.
Yaman tamo, nakatsinilas.
Papagagandahan ng tsinelas.
Nasaan?
Oh. Picturean ko, picturean.
Siya, katsinilas ako. Na ano naman sa
Ganda niya. Picture, oh, smile.
Smile. Oh.
Oh. Nili ng mga anak mo yan sa'yo, saka ni tatay, oh, pati yung duster kanina.
Ba't napasama doon si ama?
Oh. Eh, syempre, love ka nun, binilhan ka. Ganda, ganda naman. Parang sosing donyan-donya. Oh, ito pa. Ay, kita ang dodo. <laughs>
Huwag ka maingay.
Oh, game.
Wala akong bra alam ay.
Oh, sige, yain na yan.
Alam nga mag-bra ay na.
Pantulog mo yan, ha?
Pantulog ba gang? Ay, apang bahay, apang ano ko yan.
Pang ano?
'Di ba? Ayos ba mga sisters, mga brothers?
Ganda ah.
Ganda daw. Oh.
Ganda ah daw ay.
Oh, tingin. Sige.
Teka muna. <laughs> Parang tiga ay. Salamat po.
Okay. Smile. Hi. Hi.
Uwan sa iyo.
Okay.